Dante, ano raw ang ginawa doon ni Lapid at bakit ito ikinagalit ni Bantag?
Yes, uh, magandang hapon, Monica. Inihayag nga kanina ni Justice Secretary Crispin Remulla na noong September nine, twenty twenty-two ay nagtungo itong mamamahayag na si Percy Lapid sa bahay ng suspendidong Bureau of Corrections Director na si General Bantag dyan sa Laguna. At ang ginawa nitong si Lapid ay kumuha ng larawan at mga video sa bahay at mga sasakyan ni Bantag. Sa isa sa kanyang programa, binanggit ni Lapid ang umano'y tungkol sa isang Cinderella man na opisyal na nagtatrabaho sa D O J. Bigla umano itong yumaman, nagkaroon ng maraming sasakyan at nakabili ng mamahaling bahay at lote sa Laguna.
Ayan, makikita ninyo ah, ang hilera ng kanyang mga sasakyan. Ah, ang balita natin, labing isa ang kanyang sasakyan dyan sa mamahaling subdivision na yan, ha, sa lalawigan ng Laguna. Ayan, nakikita ninyo yung klase ng mga bahay. Para ka na rin nasa Ayala Alabang.
Naniniwala ang kalihim na mahalaga ang pangyayaring ito na magkokonekta sa insidente ng pagpatay kay Lapid. Maaari rin na magamit ng piskalya ang impormasyong ito bilang panibagong ebidensya.
It's a significant uh, lead that he was absent on that day. Uh, because on that day, Percy Lapid went to his house to examine, to, to take pictures of his house and his vehicles. And that uh, the narrations are very clear, uh, that given to me were very clear about this matter.
Dagdag pa ni Remulla, nang malaman umano ni Bantag na nagtungo si Lapid sa kanyang bahay, hindi na ito dumalo sa graduation ceremony ng University of Perpetual Help kahit inaasahang nandoon siya dahil tumutulong ang unibersidad sa pagpapaaral ng mga inmate. Hindi na rin ito bumalik ng New Bilibid Prison o N B P ng araw na iyon ng September nine.
Uh, yun yung, ano, pagkatapos na lumabas yung Cinderella, Cinderella Man ni Percy Lapid. That was the basis. So that day itself, uh, nung nalaman ni Bantag, ni General Bantag na andun si Percy Lapid sa Laguna, medyo nagalit. Nawala na siya. He didn't anymore go back to Bilibid. Yung kanyang hindi pagbalik doon is a sign also, was a sign also that he was very mad. He was very, very livid about it.
Samantala, naniniwala si Remulla na nasa Pilipinas pa si Bantag at si Bucor Deputy Security Officer Ricardo Zulueta na itinurong mga mastermind sa pagpatay kay Lapid. Pero wala pa umano itong paramdam sa kanya mula nang maisampa ang kaso.
I, I would say so because uh, remember, they're government officials. Uh, hindi ka pwedeng uh, umalis ng Pilipinas pag wala kang travel authority unless they secured uh, passports that just did not uh, reflect their true uh, their true professions.
Samantala, Monica, nang lumabas nga itong issue sa marami umanong uh, sasakyan itong si General Bantag, sa isang panayam sa kanya mga dalawang linggo na ang nakararaan, sinabi nito na hindi naman kanyang uh, personal na pag-aari yung mga sasakyan na yon, kundi iyon ay uh, issue ng uh, Bureau of uh, Corrections of BuCor. Muli namang uh, hinamon, uh, Monica, ni Justice Secretary Remulla si Bantag na kung talagang wala silang kasalanan ay uh, o siya ay walang kasalanan ay lumutang na siya at harapin yung mga kaso at igalang yung proseso ng ating uh, batas. At dagdag pa nga ni Remulla na gumawa ng affidavit si Bantag at huwag siyang uh, magdrama na ipinapadaan ang kanyang mga pahayag sa media. Yan ang ating balita. Balik sa iyo, Monica.
Mm-hmm. Maraming salamat, Dante Amento, live na nag-uulat mula sa Quezon City.